Hello mga kairing, for today's video, so hindi tayo makatulog no, almost three A M na in the morning dito sa bansa kung saan tayo nagtatrabaho sa Middle East. Ingay naman ang tubig ko eh. So share ko lang mga kairing yung nakita ko kanina sa aking sa aking wall, dumaan sa aking ano, habang nag-scroll-scroll ako mga kairing. So tatagalugin ko lang para mas maintindihan ng lahat kung ano man yung gusto nating sabihin. So isang kabayan natin mga kairing, nakakalungkot, ang kinitil ang sarili niyang buhay, nabubulol tayo, ang kinitil ang sarili niyang buhay dahil na-confirm niya na kanyang asawa na nasa Pinas ay may ibang kinakasama. In short, may ibang lover ang kanyang asawa. So hindi niya kinaya mga kairing, no? Hindi niya kinaya ang sitwasyon, kaya kinitil niya ang kanyang sariling buhay. So ayun nga mga kairing, di niya kinaya ang sitwasyon, kinitil niya ang sariling buhay. So di ko maintindihan kung ano sasabihin ko sa kanya. Alam ko naman hindi niya maririnig kasi wala na siya dito sa mundong ibabaw, kung nasaan na siya ngayon. Pero para sa akin, as a single mom, alam ko na masakit. Masakit bilang babae na malaman mong niloloko ka ng taong mahal mo, di ba? Whether asawa or boyfriend man yan. Alam ko masakit kasi pinagdaanan ko yan. As a single mom, yung tatay ng mga anak ko, nung nalaman ko na nakabuntis siya ng iba, yung nag-usap na kami, may pamasahe na kami, pinadalhan kami ng tatay ng mga anak ko na papunta na kami sa kanila sa Negros kasi nga doon na kami titira. Sasama ko na yung mga anak ko, dalawa. No. Pinadalhan kami ng pamasahe, excited na kami pupunta. Kukuha na kami ng ticket, sana, ng barko. Tapos inaalam namin kung ano yung sasakyan kasi nga, hindi ko nga alam kung ano pang sasakyan. Nagsisiyasat pa ako kung anong gagawin ko kasi nga dalawa yung dala kong bata. Tapos, baga, nag-aano pa ako kung ano yung gagawin. Baka mawala kami, something like that, something like this, di ba? So yun mga kairing, napansin ko lang na halos mag-iisang linggo na or tatlong araw na na hindi tumawag yung <clears throat> tatay ng mga bata. Na usually pag umaga tatawag yun eh. Bago yun matulog or pagkagising tatawag yun agad, kakausapin yung anak niyang panganay. Which is magdadalawang taon that time. Yung marunong nang magsalita ng papa, papa, something like that. Diba? Tapos na-confirm ko, inamin niya. Kasi yung babae kasi may instinct tayo eh. Yung pag pakiramdam natin, no, parang may something nagbago sa chat pa lang, sa text pa lang. Napapansin mo eh, pag may, may nagbago, napapansin ng babae, magaling tayong makiramdam, di ba? So ako na medyo nag, may, may, unang nag-open up about doon, sabi ko, may sasabihin ka ba? Kasi pakiramdam ko may tinatago ka. Ayun, inaamin sa akin ng tatay ng mga bata na nakabuntis siya. Tapos, pinapili niya ako.
Kung pupunta ako doon, hindi niya pakikisamahan yung nabuntis niya. Pero kung hindi ako pupunta doon, pakikisamahan niya yung nabuntis niyang babae. So ako naman kasi that time, nandun pa ako sa trauma na sa sakit. Tapos nandun pa ako sa stage na dapat um, ikalma ko yung sarili ko, pero hindi ko makalma kasi nga kakapanganak ko lang sa pangalawa eh, tapos gano'n na yung balita, 'di ba? Tapos may pamasahe ka na, may pera ka na, papunta ka na doon, tapos pagdating mo doon, nakabuntis pala ng iba. Tapos yun, nakapag-desisyon ako, sa sobrang tapang ko that time, sabi ko, hindi na. Kung sino man yung nabuntis mo, panagutan mo, pero sana wag mong kalimutan na may mga anak ka. Yun lang yung sabi ko. Tapos sabay galit na galit ako. Ang dami kong pinagsasabi. Kasi nga galit ako that time. <clears throat> Masakit. Umiiyak ako. Kahit natutulog ako, lumuluha ako kasi iniisip ko yung mga anak ko walang tatay. Ganyan. Alam kong masakit bilang isang babae na masaktan tayo. Pero di ko maintindihan kung mas, bakit mas pinili mo kitilin ang sariling buhay. Wala ka bang anak? Di ba? Kasi para sa akin, okay lang mawalan ako ng asawa. Di ba? Okay lang mababae siya dun. Sa kanya na siya. Basta sa akin yung mga anak ko. Yun yung nasa isip ko noon nung time na yon. Nakadami-daming gustong umampon sa anak ko pero hindi ko binigay. Dami-daming may gustong kumuha pero hindi ko binigay. Di ba? Pinaglaban ko that time nung maliliit pa sila. Kaya, di ko maintindihan kung bakit may may choice tayong kitilin yung sarili nating buhay kahit instead na i-choice natin yun or mas piliin natin yung mga anak natin na okay lang, nasa akin yung mga anak ko, magloko ka dyan, bahala ka sa buhay mo, kaya kitang palitan, no, di ba? Pero di ko maintindihan kung bakit mas piliin mong tanggalin ang sarili mong buhay kaysa magpakatatag ka para sa mga anak mo. Hindi ko alam kung may anak ba si Kabayan o wala ba. Di ba? Kasi nga, <clears throat> nandito siya sa ibang bansa, siguro sobrang stress siya, na-depress na siya. Tapos, siguro kaya nadala siya sa sobrang sakit. Kaya wala na siyang naisip na ibang paraan. Pero sayang. Kasi pinagdaanan ko yan eh. Nung time na naghiwalay kami ng mga anak, ng tatay ng mga anak ko, sobrang stress, grabe. Di ko nga naisip na nakakasurvive pala ako doon. Kinaya ko, di ba? Di ko naisip paano ko nga sinimulan kaya, kayanin yun. Tapos yung pangalawa naman, umibig naman ako ulit. Naloko na naman ako. Hindi lang ako naloko, nakuhanan pa ako ng pera na hanggang ngayon binabayaran ko pa, <laughs> di ba? Tanga. <laughs> Pero, nakasurvive pa rin ako, di ba? Mas pinili ko yung sarili ko at yung mga anak ko. Yun yung pinili kong ipaglaban. Yung kaya kong palitan yung lalaki na yan, di ba? Kung makati ay di magpakamot dyan. <laughs> Pero wag na wag mong kitilin ang sarili mong buhay, di ba? Para lang sa lalaki. Hindi ko sinabi na madaling masaktan.
Pero sayang ang buhay mo. Nakikitilin mo lang dahil lang sa walang kwentang taong dumating sa buhay mo. 'Di ba? Sana bigyan mo ng pahalaga or bigyan nyo ng pahalaga mga kairing kung sino ka mga makapanood nito. Be strong. Kung niloloko ka ng kinakasama mo, boyfriend mo, asawa mo, hayaan mo sila. Namnamin mo yung sakit. Umiyak ka ngayon. Humiga ka ngayon. Mapagod ka ngayon. Bumangon ka bukas. Magpakalakas ka. <laughs> Di ba? Magpakalakas ka at ipakita mo sa kanila na kinaya mo kahit wala sila. Dahil at the end of the day, ikaw yung totoong nagmamahal, ikaw yung hindi nagluloko, hindi ikaw ang nawalan. Di ba? Kasi walang mangloloko sa mundo na naging masaya ng matagal. Di ba? Hindi man ngayon, hindi mo man nakuha ngayon yung justice na para sa'yo, yung sabi nila karma, wala man ngayon, pero darating yan. Di ba? Darating yan. Kasi walang manglulokong tao or masamang tao na nagtagumpay sa buhay nila. Di ba? Darating at darating din talaga ang panahon na ma-realize nila na mali yung ginagawa nila sa kapwa nila. Di ba? Kaya sana kung isa ka mang O F W ngayon mga kairing, please, wag na wag mong isipin na kitilin ang sarili mong buhay dahil niloloko ka ng taong minamahal mo na iniwan mo sa Pinas. Siguro, I guess, baga, pinadalhan mo rin yung buwan-buwan. <laughs> Di, di ba? Sinuportahan mo buwan-buwan. Tapos yung pinagsuporta mo ay napunta din sa ibang babae. Ay, ay, nandyan din ako sa point na yan. Pero pinili kong magpakalakas. Although sinubukan kong kitilin ang sarili kong buhay three times. But thanks God dahil hindi ko na gawang, gawang ipag-success ba yung sa tawag dito? Yung di ko napagtagumpayan na gawin yun kasi may mga taong ginamit si Lord para mas palakasin ako. Kaya sana kung isa ka man ganun. Sobrang sakit, alam ko. Sobrang sakit na niloloko ka. Alam ko yan kasi naranasan ko yan. Two times kong naranasan yan. Sobrang sakit na yan. Pero walang sakit ang hindi mo malagpasan kung mas piliin mo yung mga taong totoong nagmamahal sa'yo sa paligid mo. Especially kung may mga anak ka. Diba? Paano na sila? Wala na nga tatay, nagloloko. Wala pang nanay dahil kinitil mo sarili mong buhay. Diba? Hindi ko alam na kasalanan mo. Pero sana mas pinili mong magpakatatag kaysa magpakamatay. So that's it for today's video.